Astig! Astig na motor, Raider 150 F. Ay, hindi pala, curve. Yo, what's up guys? Downshift Rider here, we're back! Minsan man tayo makapag-upload ng video mga pre. Atin talaga kasi nasisira yung ano natin, charger ng camera natin. Tapos minsan hindi siya talaga siya mag-charge. Kaya talagang hindi tayo makapag-vlog ng maayos. Pasensya na talaga mga pre, mga mare. Ayusin natin to mga pre, mga mare. Mga ka-downshift, ayusin natin to. Woo! Papasok tayo! Woohoo! Pag mabilis yung takbo mo, pag ganon, huwag mong pilit yung motor mo, yung sarili mo, kasi delikado eh. Baka hindi magbigay ng, baka hindi ka pagbigyan ng dalawang rider o dalawang driver na inaano mo, ino-overtakean mo sa gitna.
So, para safety, maghanap ka na lang ng ibang lane, ibang pwedeng kasingitan. Wag yung ganon, delikado yun eh. Uy, wala na. Akala ko wala nang battery, meron pa pala. So, wag ganon mga pre, wag ipilit yung sarili. Tapos ganon yung clearance. Napakadelikado noon. So, baka maubusan na tayo ng battery. Hindi ko alam kung ilang porsyento tong battery na to ng kamera natin. So, ride safe na lang mga pre, ride safe. Ganda na ng takbo ng motor natin. Inayos ko na kasi yung throttle eh. Yung nakaraang araw, talagang nag-stop yung throttle natin, hindi bumabalik. So, what I did, nilagyan ko siya ng langis. Langis ng used oil. Used oil lang yung gamit ko mga pre. Kasi marami naman akong used oil doon. Ayun, gumana. Ganda na ulit yung throttle natin, bumabalik na. Yan, pag hindi na bumabalik mga pre, ayusin nyo kaagad. Tingnan nyo yung cable, baka ano, wala nang oil. Or yung, ang nangyari kasi dito sa throttle natin, yung handlebar is kinakalawang yung center ng ano, sa may hawakan, sa may grip talaga. Yung the bottom sa yung bottom ng pipe is wala. Dito lang talaga kung saan ka pumipihit, dito siya kinakalawang. Kung saan yung may pressure, doon yon kinakalawang, doon yon kumakagat. Kaya check nyo yung ano nyo, motor nyo. Much better siguro na pinturahan nyo yung handlebar, pinturahan. Yung pinturang ano, hindi kaagad na ano ng oil, ng langis. Yun yung gamitin nyo. Huwag yung ano lang, spray-spray. Yung binibili lang sa kanto, wag yan. Kasi na ano yan eh, mabilis yung ano, mag-fade or mag-crack.
Mayroon akong alam konti about Pitora, yung tinatawag nilang polyurethane, yan. Medyo may kamahalan lang. Pero kung hindi naman kayo yung tipong tao na masyadong maano sa motor niyo, tiyaga-tiyaga na lang, pero you have to change the oil regularly. For example, kung hindi na talaga pumipihit or hindi na talaga bumabalik yung throttle, that's the time na linisin nyo, palitan nyo ng langis, yung konti lang, kasi pag marami yung langis mo namang ilalagay, tumatagas yan eh. Tapos magtatalsikan dito sa may jeans mo. Tulad ng sa akin, ang daming dumi ng jeans ko, hindi ko namalayan eh. Ang daming nilagay kong oil. Ayun, pagtakbo ko, tumatagas. Wala na. Wala na. <laughs> Ano lang, ilang minuto lang. 10 minutes, wala nang battery. 6% lang. Uy, meron pa pala. <laughs> Nandiyan pa pala kayo? Kala ko wala nang battery. Yan lang mga pre, konting tips lang. Throttle. Check nyo yung throttle nyo, baka nag-stuck na yan. Try nyo i-rev, tapos bitaw nang hindi hinahawakan. Pag hindi bumabalik yan, yan, may problema na yan sa handlebar or sa mismong kable niya. Baka wala nang langis, kaya hindi bumabalik. Init pala ngayon. Tapos biglang uulan. Grabe. Ano yun? Kala ko kung ano.
Ang init talaga dito sa may intersection. Sana may nilagay silang malaking puno dito sa gitna. Diyan sa may island. Meron kasing island dito eh. Tapos walang puno. Kahit mga ano lang, 3 meters siguro. Mga walang init. Ang init eh. Bilis ng XRM. Grabe. Naiwan tayo mga pre. Ayoko na mag-rider. Bagal pala. Naiwan tayo ng XRM 125.
Ito yung sinasabi ko mga pre, ito yung throttle. Tingnan nyo mga pre, pag hindi mo babalik to, may problema yan sa oil. Nag-stuck yan. Tingnan nyo. Huwag dito, ang daming sasakyan. Ang lalaki pa. Doon tayo sa may, ano, sa may, for example, dito. Dito tayo muna. Ito yung sinasabi ko mga pre, pag hindi bumabalik to, may problema sa oil tong throttle natin. For example, i-rev ko. Yan. Bumabalik, di ba? Pag hindi bumalik yan, mayroong problema yan sa oil. So, you have to check it regularly, okay? Tingnan nyo, madali lang yan ayusin. Pag mayroon kayong tools, madali lang talaga yung ayusin. Lagyan nyo lang ng ano, oil. Linisin nyo para mag-slide yung ano, throttle. Pwedeng hindi na kayo magpa-check dun sa may motor parts o sa mga mekaniko. Simpleng, simpleng ano lang yan. Simpleng pag-aayos lang or cleaning. Dapat kasi huwag mong itapon yung mga used oil mo. Pwede mo siyang gamitin para sa kadena mo, para sa mga parts ng motor mo na kailangan ng oil. Magagamit mo yan. Yung iba eh, tinatapon nila eh. Huwag kayong magtapon kung saan-saan ng mga used oil kasi pinagbabawal yan. Pwede nyo talagang gamitin yung used oil. Pwede nyo gamitin sa, for example, mayroon kayong fence na kahoy para hindi anuhin ang ano yan, kainin ng anay or any termites na kumakain ng kahoy. Yan. Pwede nyo gamitin yung used oil. Ang tagal na nalubat tong battery natin, baka aabot niyang 1 kilometro. Ay hindi pala, mag 3 km na tayo tapos hindi pa naubos. Chinarge ko to kagabi eh. Ginamit ko yung isa kong camera kasi baka naman mag-charge. So Nag-function naman pero hindi naman ganun ka ano. Yung kaya lang niyang i-charge is 20% yan. Tapos hindi na siya talaga mag ano, hindi na talaga mag-green yung battery. Kasi pag nasa tamang charge tong battery ng Supremo 1 is talagang ano to eh, nagre-green yung battery. Pag lubat siya, pula na yung kulay ng bar. So yan. Napaka-basic lang talaga ng paglilinis ng motor. Kahit alam mo anong motor, pwede to mga pre. Pwede ang pamamaraan na to. So sana hindi kayo magsawang manood ng ating mga video. Kahit hindi to, minsan hindi talaga ako mag-i-edit ng video eh. Ina-upload ko kaagad. Raw lang talaga yung ibang mga importanteng videos, raw talaga. Kaya nga tapusin nyo yung video kasi marami akong sinasabi dyan eh. Baka naman pagpulutan nyo ng aral. So linisin nyo lang to, linis lang. Pag hindi bumabalik, nag-stuck na yan dahil sa dumi. Kasi rain and shine kasi yung exposure nito na ginagamit natin araw-araw. So exposed to heat, rain, and dust. So yung mga dust pumapasok dito. Hindi lang natin kita pero pumapasok yan dito mga pre. Kung hindi man, sa loob nito is kinakalawang na. So yung kalawang is dumikit na dito sa mismong throttle grip. Yan. Pag nagdikit yan, yung kalawang, nagkukus yan ng ano, ng resistance. Pag may resistance, lalo na napakataas ng resistance niya, hindi yan babalik. Magsa-stuck talaga yan. So, you have to check it regularly para babalik yung throttle.
Pero kung okay naman yung ilalim ng handle grip, pag okay naman, ang problema yan posible is probably may problema yan sa cable. Yung cable natin, mayroon yung play eh. Mayroon play yung cable at saka yung insulation niya. Insulation, ito yung cover ng cable. <coughs> Baka marami ng dumi or yung oil na ginamit dyan is mayroon ng dumi tapos tumigas. Yan. Yan, magkukus yan ng stuck. Magsta-stuck yan. Tapos pag pihit mo, pag twist mo ng throttle, di talaga siya magsa-slide. Hindi bumabalik kasi hindi nagsa-slide. Yan yung tamang term. Hindi na bumabalik kasi hindi nag-slide o hindi nagsa-slide yung kable sa loob ng insulation cover or insulation in short. Yan yung ibig kong sabihin mga pre. So sana ay meron kayong natututuhan sa video natin ito. Tapusin niyo lang mga pre yung video, tapusin nyo. Kasi baka yung iba dyan is magtaka, bakit hindi bumabalik yung throttle ng motor ko? So simpleng bagay lang pala, simpleng problema, ang daling solusyonan, oil lang, oil. Pag walang oil mga pre, hindi talaga yan magsa-slide. Baka ano nang pumasok sa isip nyo dyan ha? Baka ibang oil na yung iniisip nyo mga pre. Langis mga pre, langis. Pwede langis. Pwede yung ano, wag lang yung mantika. Wag yung mantika. <clears throat> Yung edible oil, wag yan. Siyempre, yung pang motor. Yung Singer, pwede yon, Singer oil. <clears throat> Ginagamit sa mga sewing machine, mga makina, yan, pwede yan. Basta oil na pang machine. Machine oil, yan. That's the exact term, machine oil. Hindi yung edible oil ha. Yung panggisa ng ano, sibuyas. Wag <laughs> wag yan mga pre. <laughs>